Yun, good morning mga tol. Dito tayo ngayon sa isang condominium. Ayan. Lalagay tayo ng shelf. Yung range hood. Ayan. Ayan, tinatabas ko pa yung kahoy mga tol. Ayan yung pinaka bracket. Tapos yung ilaw mga tol, yan, naikabit ko na. Ilaw, ayan. Dalawa. Tapos heater. Heater sa C R mga tol. Ayan, wawiringan ko pa yan mga tol. Kasi wala pang wiring. Hindi nila winiringan mga tol. Kaya bibili pa yung boss ko ng ano, wire. Ayan, yung hood, range hood, pang condo. So ayun. Abangan nyo mga tol hanggang matapos. Ayan, nagtatabas pa ako. Ayan mga tol, ito yung breaker niya. Dito tayo magkakabit sa spare. Walang wire. Magwa-wiring pa ako mga tol. <laughs> Talaga naman. So ayun. Wawiringan ko muna yung para sa heater. Mahirap yata mag-wiring nito. May abang na siya mga tol, tali. Ayan o. Inabangan na hindi pa tinuloy. Kaya antayin ko lang yung wire mga tol kasi bumili pa. Kaya ko kaya yan mga tol.
Pinakuha na ng ano, hindi ko masyado kamay. Everybody seems so famous.